So guys, good morning. So last day natin ngayon sa pagpamimigay ng bigas. So maghanap pa ako kung sino yung pagbigyan ko guys. So apat na lang katao ang mapagbigyan ko para matapos na ako. Bye! Guys, bababa tayo dyan guys kasi may pagbigyan ako isang tao. Ayan, bababa tayo. Ang tirik. So, pasok tayo sa ano, pasok tayo sa may looban. Baka mamaya may aso to, takbuhan. Takbo talaga ako. <laughs> May aso talaga guys, may aso, nakakatakot. Takot pa naman ako sa aso. Ayan. So, ayan yung bahay nila. Puntahan natin. May tao pala. Ayan.
Ako kakita na
So, ayan na. Ah, di ka, di ka, ka makakita.
Hindi na ako kaya kakita.
Mm. So, ayan guys. Hindi na siya ka ano. Hindi na kaya siya kakita. Ayan, hindi na kaya siya kakita. So,
Salamat na lang. <laughs> Salamat na sa hatag ng grasya.
so pauwi na tayo. Akyat na naman tayo. <laughs> Maganda dito pag ano ka mataba. Pwede dito akyat baba at akyat baba para mabawasan yung taba. Ayan. Ah, todo na to. Ayan. So wala akong driver ngayon. Nahihirapan ako mag mag-video na naka-drive. So, ayan. May nakita akong bahay dito sa gilid ng kalsada. So, bigyan natin siya ng ano na lang, bigas na lang at saka konting grocery.
Ma.
Ayan. So, nagtitinda pala siya ng saging dito. Ayan, si nanay. Nay, ilang taon ka na, Nay?
Sixty.
Ah, sixty-six na ka? May gani kay nakaagi ko diri na ay tawo.
Ha? Nabalay-balay lang tao.
Taga-asa day ka?
Ah, diri ra.
Ha?
Diri ra.
Tagaan ta kag bugas, Nay.
Ay, salamat mo kaayo mo. Maulaw pa ako masalig anak. Atupod amo ra man putol at bang sa kumpa.
Nara, Nay.
Thank you.
Ang pasa, Nay, ha. So, ay.
Nan
Thank you so much for your blessing. Texas.
So guys, punta tayo dito sa ano, looban. Hindi ko to alam. Sa looban. May bibigyan ako isang tao.
Salamat. Bye. Salamat.
Gwapa kay Sapa. Ayan. Sa ano siya, uh, pangalan niya ay Apa. Kasi ano lang siya, eh, may diferensya kasi siya. Okay, bye-bye! Guys, punta tayo dito sa may yung bahay dito guys. Oh. So yan guys, uh, yung asawa niya may ano na siya, may wag nito, naanuhan siya ng tricycle kaya nakaganon siya. Ayan, so nakapagbigay na tayo. Ano na, sige na.
Salamat.
Bye. Natutuwa si Rini kasi ano, nabigyan na naman natin siya ulit. Yun, happy si Rini ngayon kasi nabigyan ulit. So uwi na ako kasi nga may ulan na. Bye, Ren!
Ni barangay. Sige, sige.
Salamat te.
Mm.
Tapos di ang tingog.
So guys, tapos na ako namigay ng mga grocery. So kararating ko lang. So magpasalamat pala ako sa nag-sponsor sa Texas with Love. Maraming salamat sa team ko, sa It's Atay. Thank you, thank you talaga. My founder, Mix Color, Color Mix, <laughs> Belsky T V Vlog, my member, Officialicious Jean, Shahanis Vlog, Giovanni Mangayaw, Miguel shout out. My Maring Ron's Life Journey, thank you. Uh, my super chatter, Manay Iris Vlog, maraming salamat. Uh, Lucy Plantita, my member, thank you din. Um, si Sophia, maraming salamat din sa iyo. Miguel shout out sa iyo. Mary Jean Daang, uh, May Ifa May, Miguel shout out. Rochelle and Sorsogon, Miguel shout out. Yet Collection, uh, Ate Welma, Miguel shout out. Obit Mix Vlog, Miguel shout out. Tans, uh, Tans my newscaster, Rob's Family, Miguel shout out. Uh, Sakura Vlog twenty, Miguel shout out. Uh, sino pa ba? Nakalimutan ko na. <laughs> Uh, Isipin ko pa. As uh, my super super chatter. Uh, si Celeste Rose, biglang shout out. Uh, Sis Dean White, biglang shout out. Rika, Sis Rika, biglang shout out sis. At sa iba pa, uh, kay Kuya Rom, biglang shout out Kuya Rom kasi andyan ka lagi, nakasupport. Thank you, thank you, Sis Joya. Thank you so much. Ah, sino pa ba? Sorry kung di ko yun na shout out. Nakalimutan ko. Kasi, Sis Cassie, mega love shout out sa iyo, Sis Cassie.